Medyo umuulan na naman ho dito.
16 pang personalidad na isinasangkot sa maanomalya umanong flood control projects ang pinadaragdag ng Independent Commission for Infrastructure sa Immigration Lookout Bulletin. Tuloy naman ang investigasyon ng ICI kahit pa nagsabi ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na hindi na raw sila makikipagtulungan sa komisyon. May unang balita si Joseph Morong.
Ma'am, comment lang po, ma'am, about sa BIR, ma'am.
Mailap pa rin sa media si Sarah Discaya nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure.
Po, ma'am, kinasuhan po kayo ng 7.1 billion.
Mailap din ang asawa niyang si Curlee na bantay sarado hanggang sa lumabas sila pagkatapos ng isang oras sa pagdinig. Hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ayon sa ICI, sinabi ng mag-asawang Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the ICI.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nila maging state witness kung makikipagtulungan sa ICI. Pero anila, sinabi raw ni ICI member Rogelio Singson sa isang panayam na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba, sa gaya nga ng nasabi ko, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture bago tayo makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September 19 lamang nagsimula ang investigasyon ng ICI. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa 16 na ng mga resource persons ang naipatatawag ng ICI at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa. Ayon sa Office of the Ombudsman, misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Hindi naman nakaharap sa ICI si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo dahil daw sa sakit. Na-hospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara. Isa si Alcantara sa mga sinampahan ng DOJ ng reklamang graft sa Ombudsman dahil sa umano'y ghost project sa Bulacan. Kasama rin ng mga dating Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza. Sabi ng abogado ng dalawa, umaasa silang kikilalanin ng DOJ na essential ang kanilang testimonya at ikokonsidera sila bilang state witness. 16 pang personalidad ang pinadadagdag ng ICI sa Immigration Lookout Bulletin. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag.
Sa gitna ng mga investigasyon, naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na hindi aabot sa Malacanang ang mga alegasyon kaugnay ng flood control projects.
Well, I'm confident because I know what we did or did not do. But if we investigate everybody. We follow the evidence, and wherever that leads is not something that we try to direct or influence. That's why we have the ICI.
Ang Pangulo ang nag-ungkat sa flood control project sa kanyang SONA noong Hulyo. Nasundan niya ng magkakahiwalay na investigasyon pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring napapanagot. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Bukas din si Pangulong Bongbong Marcos na isapubliko ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN.
My SALN is I have again it will be available to whoever would like to, kung bigyan, hingiin sa akin ng ICI, di siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman ng ano, bibigay namin.
Sinabi yan ng Pangulo bilang pagsuporta sa hakbang ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na isapubliko ang SALN ng matataas na opisyal ng gobyerno. Handa rin daw siyang bigyan ng kopya ng kanyang SALN ang Independent Commission for Infrastructure kung hingin man ito ng komisyon. Una nang sinabi ng Pangulo na kumpiyansa man siyang hindi masasangkot sa isyu ng mga proyekto kontra baha, dapat daw imbestigahan ang lahat kung saan man dalhin ang ebidensya. Kaugnay naman ang ugong ng umano'y destabilization, naniniwala ang Pangulo na matatag pa rin ang gobyerno. Gayunman, handa raw siyang makinig sa mga may reklamo.
It is dangerous for someone in my position to be complacent and to say, "Don't worry, everybody, so everybody." Kung may reklamo, bukas naman kami. Sige, magreklamo kayo, sabihan niyo sa amin. The administration is still very much on solid ground in terms of support from the different sectors of society.
Bahagyang bababa ang overall transmission rate sa kuryente ngayong Oktubre ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. Dulot po yan ng bawas singil sa ancillary service at transmission wheeling rates. Kumpara sa average transmission rate noong Agosto na mahigit 1 peso and 41 centavos sa bawat kilowatt hour, natapyas ito at naging mahigit 1 peso and 39 centavos itong Setyembre. Ang nasabing September rate ay mararamdaman sa October billing ng kuryente. Mahigit 1% ang ibinaba niyan. Ang transmission ay ang daloy ng kuryente mula sa power generator patungo sa maliliit na electrical substation kung saan ito pinoproseso para maihatid sa mga distribution utility o electric cooperative na siya naman naghahatid ng kuryente sa mga kumukonsumo nito.
Ilang bahagi po ng Northern Luzon ang apektado ng northeasterly wind flow. Kabilang po dyan ang Batanes, ang Babuyan Islands at Ilocos Norte ayon po yun sa PAGASA. Kaninang alas 2 po ng madaling araw na itala ang lamig na 17.8 degrees Celsius sa Baguio City, 22.2 degrees naman po sa Tanay Rizal, 24.8 degrees Celsius sa Tuguegarao, Cagayan, 25.6 degrees Celsius dito po sa Quezon City, habang 27.7 degrees Celsius naman po sa Basco, Batanes. Ikinamangha naman ng ilang nating mga kapuso ang pambihirang ulap na iridescent clouds sa Mandaue City. Ayon kay Hughes Cooper Gerald Gloton, animoy mala-rainbow ang itsura ng ulap na resulta ng pagtama rito ng sinag ng araw sa tulong ng mga payak ng tubig o yelo. Nangyayari raw yan sa mga altocumulus, cirrocumulus at cirrus cloud tuwing dapit hapon at sa gitna ng mainit at ng malinsangang panahon. Paalala po mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Beating your own Guinness World Record speed. Yan ang ibinida ng isang British cyclist. Pagka-dismount po sa pickup, umabot sa 283.06 kilometers per hour ang bilis ng pagbisikleta ni Neil Campbell sa Arkansas Airport sa Amerika. Mas mabilis yan ng 2.66 kilometers per hour sa dati niyang record. Pero bigo siyang talunin ng current Guinness World Record ng cyclist na may bilis na mahigit 294 kilometers per hour. Balak daw ni Campbell at ng kanyang team na magsagawa ng isa pang attempt sa mga susunod na buwan.
Kumasa sa dance challenge si Kapuso comedy genius Michael V at ilang dating kababol.
<laughs>
Hindi nagpahuli sila Bitoy, Diana Zubiri, Maureen Larrazabal at Ara Mina sa latest dance trend habang nasa dressing room.
Hi, Diana. It's my sister. Sa isa pang entry, para bang nostalgia ang vibes nila kahit napapanood sila together sa longest Kapuso gag show na Bubble Gang. Mapapanood na this Sunday ang unang bahagi ng two-part 30th anniversary special ng Bubble Gang, 6 to 10 p.m. dito sa GMA.
Panoorin po natin yan!
Yeah, just chew it.
At ito naman, matapos ang ilang linggo intense co-labanan, malalaman na kung sino ang ultimate dance star duo sa Kapuso Original Reality Dance Competition na Stars on the Floor. Mangyayari na kasi ang final dance battle sa Sabado. Abangan ang final hataw performances ng ilang duos nina Roger Cruz at Dasuri Choi, Faith Da Silva at Zeus Collins, Thea Astley at Joshua Decena, Kakay Almeda at Vision member Patrick Glaiza De Castro at JM Ireverde. Irevere.
Ang exciting, ang magiging Ultimate Dance Star Duo makakatanggap ng 1.5 million cash prize.
Wow!
Bahagi ng premyo ay mapupunta sa kanilang chosen charity at mapapanood ang final dance battle ng Stars on the Floor ngayong Sabado, 7:15 p.m. sa GMA.
Wow.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.